Yan, sa mga hindi nakakaalam kung saan ako na-aksidente, itong lugar na to mismo na to. Hindi ko alam kung saan banda yun eh. Pero maalala ko dun pa yun sa dulo-dulo. Magkakahiwalay yung mga bahay, no? Tsaka yung part na na-aksidente ako dito, talagang walang kasalubong, walang bahay sa gilid, walang ilaw, basta sobrang scary talaga yung nangyari sa akin din. Ayun. Hindi ko akalain na magdi-deliver ulit ako dito. Sir, bye-bye sir. <laughs> Kaya ako na-aksidente guys. Actually yung takbo ko nun is 20 kph lang, no? Ang lakas kasi ng ulan nun. Sobrang lakas ng ulan. Eh syempre madalang lang na mamadaanan to. Tignan nyo, walang kasabayan, di ba? Walang masyadong ano, dumadaan na sasakyan. So yung mga dumi, naiipon siya. Hindi nawawash out ng mga ano. Kung lagi lang siguro na may dumadaan na sasakyan dito guys, is pwedeng mawash out yung dumi. Kaso ano eh, talagang hindi siya nadadaanan guys, oh. O, tignan mo, hiwa-hiwalay yung mga bahay dito, oh. Diba? Hindi ko alam kung saang part ako na aksidente dito guys, kasi napakaluwag na itong subdivision na to eh. Pero maalala ko dito ata yun, dire-diretso lang. Basta meron yung part na baha siya. Tapos sa ilalim ng baha, meron siya mga lumot na ganyan kakapal, oh. Kaya ako na aksidente. Ano yan?
Kanino?
Ay! Shh, teka lang. Jonas Drew.
Ay, doon pa.
Ah, doon. Okay, okay. Sige, okay lang. <laughs> Halos nag-wiggle lahat eh. Wiggle sa harap. Tapos, nag-fishtail pa. Eh, wala na talaga. Talagang tumba ka nun. Oh, grabe ang ganda dito, oh. Sabi ko sa inyo, hindi masyadong nadadaanan to eh. Kaya yung mga ano, yung mga deliver dito, doble ingat kayo dito sa part na to, dito sa subdivision na to, kasi meron yung part na madulas talaga. Lalo yung kapag sobrang lakas ng ulan, no? Or ambon lang. Basta kapag umulan, pag may deliver ka dito, ingat, di ba? Ang ganda dito, oh. Pero itong part na to, ngayon ko lang nadaanan to, ah. Madilim kasi nung time na yun, kaya ito ata, dito ata ako na ano, nadali. Wait. Itong part na to. Naalala ko na. Pero may bahay naman dito sa gilid. O, dun sa taas. Dun sa taas yun eh. Ito. Dito na ako, sir. Ito na siguro yung bahay niya kasi nag-iisa lang naman. Lot 4, block. O, ito. Block 28, tama. Ah, dito rin ako nag-deliver nung last. Ah. Hello, ma'am. Hello again. Thank you. Okay na ba? Ikaw na naman. Teka, picturean ko. Memories. <laughs> Memories yan. Na-deliver ko pa yun bago ako ma-aksidente, no? Ano, yung bahay na to.
<laughs> Sure natin yan. So bago ako ma-aksidente pala nun guys is na-deliver ko muna. Alam ko Mang Inasal yun eh. Mang Inasal yung order niya nun. 2 years ago. Tingnan mo? Lakas ng memory ko no. Ang ganda ng lugar dito. Ang luwag ng subdivision na to. Pero nakakatakot lang talaga dito no. Ayun no, naalala ko na naman. Oh no. Hindi ko dito ako na-aksidente guys. Sinemento na nila oh. Kasi, kaya nila sinemento to kasi nagbabaha dito. Teka, picturean ko. Memories being back, memories being back home. Ayan, dyan ako na-aksidente guys. Yan, yung part na yan. Ito. Sinemento na nila kasi naglagi nagbabaha dito eh. Shems, memories man. Di na maulit yun. In Jesus name, amen. Alright. So yan lang guys. Shinare ko lang yung experience ko dito sa lugar na to. Susundan ko na lang tong tag dito, itong sasakyan na to. <laughs> Kasi hindi ko na alam yung palabas, boy. Diba? Ayan, dito siya nakatira. So siya na naman yung pinag-deliveran ko pala, no? Alright. So wala lang, gusto ko lang i-share. Wow, tignan yun yung daan, oh. Oh, spaghetti. Ayan, oh. Spaghetti, man. Sheesh. Spaghetti.